Okay, so mga ka-Stone Vines, nandito tayo ngayon sa Barangay Punong Bato, Leyte. So, balikan natin guys si Kuya Jonas Pera. Sa hindi po nakakaalala kay Kuya Jonas guys, ito po yung dinala natin sa General Hospital sa Hilongos, Leyte guys, guys no, na tinulungan natin um, para mapacheck up siya doon, mapatingnan siya sa hospital, sa doktor, no, kung ano talaga yung naging problema ni Kuya Jonas Pera. So ngayon guys, nandito ako ngayon, puntahan natin si Kuya Jonas Pera ulit, no, para magbigay tayo ng konting ayuda na galing sa ating butihing sponsor, walang iba kundi si Madam Iguruta ng South Korea, no, sa talagang marami na tong natutulungan na sponsor natin guys, no, talagang binabalik-balikan namin lahat ng na, na vlog natin guys, no, dahil uh, yun nga, nagbibigay siya ng mga konting tulong sa lahat po nangangailangan. So tara guys, samahan nyo kami, puntahan na natin si Kuya Jonas Pera para matingnan natin at mabigyan natin ng munting sorpresa. Let's go guys! Okay, so guys, nandito na tayo ngayon. Kaharap na natin si Kuya Jonas Pera. No, uh, nakita natin guys na medyo medyo maganda yung, na yung pangangatawan ni Kuya Jonas ngayon. No, iba nung pumunta kami noon dito na talagang hindi pa nakakatayo si Kuya Jonas Pera. So ibang-iba na ngayon yung sitwasyon na nakikita nyo guys, no? So Kuya Jonas, magtanong lang ako sa iyo ulit Kuya. Kumusta ka na ngayon Kuya?
Makalakad na po. Uh, malayo, malayo na po malakad.
Makalakad ka na? Wow. Magandang balita yon, no? Nung una kasi, Kuya Jonas, talagang nung pumunta kami, unang-unang punta namin dito is nandun ka lang sa parang maliit na kwarto, ano? Tapos nakahiga ka lang doon, no? Tapos pero nakakaano lang, nakakaupo o lakad konti, pero iba na ngayon yung naging sitwasyon, no?
Kalakad konti.
Ibang-iba na. So um siguro siguro Kuya Jonas, malapit na tayong magano, malapit na tayong makabalik ng Uh, yung pagtatrabaho natin, no, para makatulong ulit, no.
Malapit na po.
Oo, sana sana nga makarecover na talaga, no. So kumusta na talaga yung ano pangangatawan mo ngayon, Kuya?
Medyo tumaba na po konti.
Tumaba na, no. Ibang-iba na kasi yung tingin ko sa'yo, tsaka yung ano ngayon, yung yung aura mo ngayon is talagang ano na. Yung nakikita mo na talaga, namumula na yung mga katawan mo, yung pisngi mo, bumabalik na yung mga kulay talaga natin, no. Na hindi na natin hindi na natin matatawag na May sakit pa tayo, no? Na nakikita natin ngayon, no?
Hindi, hindi na halata na sakit.
O hindi na halata, no? Talagang ano na. Tayo ka nga muna kuya, tingnan natin. So yun nga guys, so tingnan nyo, nakakatayo na talaga si Kuya Jonas Pera, no? So ibang-iba noon, nung naalala nyo guys, nung dinala natin siya dito, ay ah, pinuntahan natin dito noon, tapos ah, sinakay natin ng ambulansya patungong ah, General Hilongos Hospital. So ngayon na pinuntahan natin ulit dito, ito na yung nakikita natin ngayon na si Kuya Jonas Pera ay nakakatayo na po. So ito na po yung magandang magandang balita talaga, no, na nangyari sa buhay ni Kuya Jonas. Ibang-iba na kasi noon guys, no. Sobrang ang layo talaga ng diferensya nung una pa nating napuntahan si Kuya Jonas at saka yung dito ngayon na pumunta tayo, no, na nakakatayo na si Kuya Jonas. So ah isa rin po sa nakatulong nito guys, no, yung si yung ating butihing sponsor, si Madam Miguruta ng South Korea. No, dahil kung hindi po sa kanya, hindi po natin matutulungan si Kuya Jonas Pera ng pambili ng mga gamot. Yung pin, uh, dinala natin siya sa hospital. Galing lahat yon sa ating butihing sponsor na si Madam Miguruta ng South Korea. So Kuya Jonas, uh, ngayon bumalik ako rito. Baka nagulat ka na ako lang mag-isa pumunta rito kasi yung mga kasama ko is medyo busy pa ngayon, no, na marami pa rin silang inasikaso. So ako lang muna yung pumunta rito sa iyo. Gusto sana namin na kaming lahat para makita ka talaga namin na ganito na yung sitwasyon mo ngayon. No, sobrang happy kami na ako na ito na yung naabutan ko ngayon, na malusog na yung pangangatawan mo kuya, nakakatayo ka na, nakakalakad ka na, nasabi mo kanina malayo malayo na. No, umabot ka na, nasabi mo sa akin kanina basurahan.
Umabot nga ng ano, saka ano, yung merkado.
Ah, sa palengke umabot ka na. Ah.
Doon ako nagpagupit.
Hmm, pero nag naglakad ka lang o nagsakay ka na?
Nagsakay na ako doon sa highway.
Hmm, pero pag baba mo dito sa ano, doon sa may highway, lakad ka na naman dito.
Naglak naglakad ako pauwi.
Wow. Sobrang ano no na balita, no, magandang balita 'yon. So, nandito ako ngayon guys para magbigay tayo ng konting ayuda, tulong ulit para kay Kuya Jonas Pera. So, meron akong dala dito Kuya Jonas Pera galing sa ating butihing sponsor, no, na si Madam Miguruta ng South Korea. Talagang walang sawa si ma'am na magbigay sa iyo ng tulong kuya. So Kuya Jonas, tanggapin mo ito Kuya Jonas. Ito yung binibigay ni ma'am Miguruta ng South Korea, mga medyas. Ito yung mga produkto na ginagawa ni ma'am doon sa South Korea. Ito yung trabaho ni ma'am. Gumagawa sila ng mga medyas. Magandang klase yan kuya. Yan, meron pa yung pangalan sa iyo Kuya Jonas. Tapos, ito yung pinabibigay ni ma'am sa iyo. Inumin mo raw to kasi malaking tulong daw to sa iyong pangangatawan kuya. Yan, galing pa po to ng South Korea guys, no? So ito yung padala sa isa, isang padala ni Madam para kay Kuya Jonas Pera. So buksan natin kuya para matingnan natin. Paano pa ito buksan? Nakasealed pa. May ikaw na lang bukas kuya. Nakasealed pa yan eh.
Tapos, hindi mabuksan? Ayan. <coughs> Ayan. Inumin mo raw to kasi maganda raw to sa pangangatawan mo. B-complex ata to, kung hindi ako nag, nagkamali. B-complex nga, vitamin B complex. So, ito daw yung inumin mo para lalong maano yung katawan mo dyan. Ano yan? Multivitamins yan. Tapos, binigyan ka rin ni Madam ng mantika. Galing pa rin nito ng South Korea, guys, no? Yan, mga Chinese pa yung nakatatak dyan. Tanggapin mo yan, kuya. Tapos, meron ka ding toothpaste dito na ano na to, natanggal na yung cover. Ayan, galing din yan ng South Korea, guys. Para yan kay Kuya Jonas Pera. At meron ka pang sabong pangpaligo. Ayan. Bigay rin to ni Madam Miguruta ng South Korea para sa iyo, kuya. Tanggapin mo yan. At meron pa tayong dala ritong spam na galing rin yan ng South Korea. Yan, pinabibigay yan ni Madam Igorota sa iyo, Kuya Jonas. Masarap yan na ulamin, kuya. Tapos, ito rin yung pinabibigay ni Madam na coffee. Ang dami naman, kuya. Yan. Baka ma hulog. Ayan, galing lahat yan kay Madam Igorota ng South Korea. At meron pa tayong dalang bigas, kuya, para sa iyo to. Galing din ito kay Madam um, Igorota ng South Korea. Yan, lahat to, kuya, para sa iyo to, kuya, ha. Yan, so anong masasabi natin, kuya, ngayon sa ating sponsor?
Ah, magandang hapon po. Maraming salamat po sa binigay niyong tulong sa akin sa mga gamot, sa grocery po. Sobrang maraming salamat po sa binigay niyo po.
Yan. So, ayan ma'am, nabigay na po natin ang para kay Kuya Jonas Pera na ipinabibigay mo na bigas at saka yung mga papackage mo para kay Kuya Jonas Pera, ma'am. So once again, ma'am, maraming maraming salamat po sa ibinigay mong konting tulong kay Kuya Jonas Pera. Sana po, ma'am, hindi ka magsawang magbigay ng tulong sa lahat po ng nangangailangan, ano? Tsaka kuya, uh, ma, bago ko makalimutan, uh, ano nga ba yung gamot na iniinom mo ngayon, kuya? Yung sinabi mo sa akin kanina na.
Ah, mayroon pong bagong binigay na yung gamot sa kapatid ko na ito po yung tinesting ko po,
Hmm. So ito daw yung iniinom niya ngayon, guys, no? Na talagang na ano yung katawan ni Kuya Jonas ngayon.
tumaba.
O, tumaba si Kuya Jonas. Taon makita natin ano na talagang namumula na si Kuya Jonas ngayon na pero ng ano, malaki talaga ng pagbabago, guys, no? Kasi dahil daw to dito sa ano na juice na iniinom niya ngayon. Anong tawag nga ba dito?
Optijos.
Ha?
Optijos.
Off juice? Oh, ito yung nakaka nakakatulong sa kanya ngayon, guys, no?
Saka So, ang Spirulina.
Tsaka ito na to, Spirulina, no? So meron daw ditong nabibili sa ano, sa online, no? So baka may gustong mag-sponsor diyan, mag-sponsor diyan guys, ano. So ito daw yung mini-maintain ni Kuya Jonas ngayon. Ah, tsaka makikita naman natin guys, oh, kung gaano nakalaki yung kalaki ng diferensya ng katawan ni Kuya Jonas noon at saka ngayon, no? Dahil din po daw to sa itong gamot na ito. Ay, hindi naman to matatawag natin gamot. Parang food supplement to guys, no? Parang B-complex din, parang ganon. Pero ano daw, par- parang epektibo raw talaga to, no? Kasi madali lang daw nakarecover yung katawan ni Kuya Jonas Pera. So yun nga guys. Okay, ano mo yun Kuya? So once again, thank you, thank you so much, no? Ah, sa panonood ng ating ang ginagawang video ngayon guys, kay Kuya Jonas Pera, maraming maraming salamat po. Sa lahat po ng ating mga sponsors, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. So hanggang dito na naman tayo guys sa ating ginagawang vlog ngayon. Kuya Jonas Pera, maraming salamat Kuya na pinapasok mo na naman ako dito ulit sa inyong munting pamamahay kay Nanay. Ano Nanay? Salamat Nanay ha.
Salamat kayo.
Hindi niyo nakikita guys, pero <laughs> nasa baba si Nanay guys. Pero maraming maraming salamat sa lahat po ng ano, pamilya ng Pera pa, uh, Pera Family. Maraming maraming salamat po sa pagtanggap niyo ulit dito sa JunLor Stone Vines sa inyong munting pamamahay. So hanggang dito na naman tayo guys. Thank you so much and bye bye guys. Thank you.